May paalala ang ilang health experts ngayong kapaskuhan para makaiwas sa diabetes at sa mga komplikasyon dulot nito. Si Diane Querrer sa detalye.
Ngayong paparating na ang Pasko, kaliwat kanan na ang mga salo-salo at madalas na handa ang pansit, spaghetti at ang mga paborito nating mga matatamis na desserts. Pero hinay-hinay sa pagkain dahil baka magkaroon ng sakit na diabetes o hindi epektibong makontrol ang level ng iyong blood sugar. Sa isinagawang Usapang Puso sa Puso ng Philippine Heart Association na Diabetes, the Eyes and the Heart, ipinaalala ng mga health experts ang ilang mga preventive tips ngayong panahon ng Kapaskuhan para iwas diabetes at sa mga komplikasyong dulot nito.
Let's say kung potluck. Kung halimbawa sa tingin mo magpapa, mag, puro matatamis, magdala ka ng sarili mong healthy na food there. Tapos, also, beforehand, no, pag alam mong may pupuntahan kang party, kung concerned ka talaga sa sugar mo at gusto mong mabawasan yung mga gamot mong napakamahal, kailangan magpabusog ka na ng healthy food bago ka <laughs> pumuntang party para mapili mo, if ever, yung mga, mga mas healthy.
Tama.
At sa mga wine o beer drinkers naman, paalala ng mga doktor, hindi maganda sa katawan ang sobrang pag-inom.
Sinasabi ko, patagalin. So, imbis na apat na beer yung iinumin nila dun sa apat na oras na nandun sila sa party, siguro isang beer hawakan nila, tas pakonti-konti lang yung inom.
Ngayong Pasko, sa gitna ng mga salo-salo, naway huwag nating kaligtaan ang mga payo ng mga doktor para mas merry ang Christmas at hindi sa ospital ang ating punta pagdating ng bagong taon. Diane Querrer para sa Bayan.